Dahil nga may infection ako ngayon, kailangan kumuha ng fresh juice ulit. Dati ko na itong ginagawa. Nagawa ko ng celery, celery, and pineapple. Fresh na pineapple. Ayan, malinis naman yung kamay ko. Cucumber. Kalahati lang gagamitin ko sa cucumber. Pero isahin ko na nga lang din para mas marami. Lalo na akong paggagamitan ng kalahati. So, ayan. And one strawberry. Kailangan ko ng vitamin C. Kasi may infection ako sa ihi. At orange juice. Orange. Kailangan ko ng juice na. Kailangan ko ng juice nito. So, ayan. Iyan ko na lang siya. Pipigain ko na lang siya doon. Kailangan ko ng kutsara. Ganito lang pag ako ng pineapple. Squeeze ko lang siya ng kutsara. Wala akong taga-video, so yan lang. Squeeze ko lang yung orange ng kutsara. Oops, may nasama isang buto. Kaya mahirap ang walang squeezer. Pero tinatamad ako mag-squeeze. Okay. And then yung aking apple. Dapat green apple to kaso wala akong green apple. Kaya ito na lang. Red apple. Mas masarap kasi ang green apple. Kasi maano siya. Tanggalin ang buto kasi may anong buto niyan. May lason. Ayan, okay na. Ayan, okay na siya. At lalagay ko na ang yogurt. Ang aking yogurt. Ayan, may yogurt na, oh. Kita nyo? Makulay ang aking juice. Guys, lalagyan ko rin siya ng cranberry. Ilang pirasong cranberry yan. May cranberry. At saka syempre, lalagyan ko siya ng ice. Ayan, i-on ko na ang aking juice.
And ito na aking refreshing na juice. Diba? Yummy. Thanks for watching sa aking gawa ng juice. Thank you.